Oh, laki oh. Ngayong araw ay pupunta tayo sa ating palaisdaan dahil tumila ng ulan at umiinit na rin naman, kaya ating pupuntahan at titingnan natin ang mga isda. So ayan, pagpunta natin doon, ito ang ating mga dadaanan, mga sagingan. At syempre, yung pangunahing produkto dito sa aming lugar, yan yung niyog. Ayan. Kasama din ang saging. Dahil yung ilalim ng uh, niyugan ay may mga tanim na saging at iba-ibang mga prutas. Ayan. Kaya pinapakita ko sa inyo, medyo maputik lang dito. Ayan, siyempre may mga kahoy din dyan. Oh. Pagka malaki na, pwedeng magamit sa ating bahay, maipalagari. Ayan. May mahogany, gmelina, ayan, mga ipil-ipil. Ayan oh. Siyempre, may meron din tayo ditong Indian mango at mga avocado. Ayan, ito naman yung ating mga sagingan dyan. Hindi sa uh, kalakihan ng mga buwig, pero at least ay may mga bunga na itong ating mga saging. So ayan oh. Hmm. Mga saging. Ito natin yan. Yan pa. Halos lahat yan may saging na. So kung dadaan natin ganyan, puro ganito yung uh, mga tanim. Hinog na yung saging na maliliit oh. Ito yung apat ang buwig. Maliliit lang sa katawan lumabas. Oh, tinan niyo no. Ito, kukuha na natin ito ng puso. Magugulay din yan. Yan ang mga iba pang saging. May mga gabi rin doon. Yan. Ayan mga gabi. May luya din doon sa bandaron. Saka doon pa sa taas. Dito, dito ang daan natin. Medyo madamo na, masukal kung tawagin. Uh, sa amin yung madamo at mataas ang damo at mata talagang mataas. Sukal ang tawag. Kaya dahil itong salita sa amin dito, kaya pagpasensyahan ninyo yung aking mga binibigkas na salita, minsan ay malalalim na Tagalog.
Tanggalin natin itong mga bagin na nakabalot sa ano, nyog. Kasi ano, kapag napabayaan yan, mababalot siya ng bagin. Mapupuril na yung ating mga tanim na nyog. Ayan, oh. Kagandahan sa saging. Ayan, oh. Mga bunga, kaganda ng saging, oh. Ayan. Yan yung uh, alagaw. May alagaw din dito. Ayan, oh. Alagaw po yan. Napakabango ng bulaklak niyan. Saka yung dahon, yung aroma niya talagang napakabango. At gamot yan sa mga inuubo, no? At ginagamit ko yan pang palayas ng mga yung ano to, hanip ng manok, yung kuto, yung mga pukad ng manok. Ganda yan. Dahil ngayon ay solo vlog na naman tayo. Kaya ako rin yung naghahawak ng cellphone. Kaya si Missus ay abala sa kanyang ginagawa. Ayan, ayan o. Ito yung laki ng buhig na saging, oh. Ayan. Nakakatuwa naman at talaga namang tuloy sa paglago itong ating mga tanim. Dito lang, kailangan dito nakabuta. Pagka pupunta ka dito sa ganitong uh, lugar, dapat nakabota para protection din sa paa. Hindi magkasugat dahil pag nagkasugat, maaaring magkaalipunga, mga ngate ang paa. Oh, napakahirap kapag may nararamdaman tayo sa ating katawan. Dito na yung luyahan. Maluya din dyan. Ganda ng luya, oh. Yan, ang luya. Ang lalaki na rin ng yan, oh. Nabulaklak na luya, oh. Yan, bulaklak. May balinghoy sa tabi.
Lago ng luya oh. Ganda. Yan yung mga da, mga puno na yan, hindi yan puputulin dahil yan ay makakatulong sa pagpapalilim sa kanya pagka naglalaman na. Saka pwede rin niyang magamit sa bahay or kubo, no? Tinatawag namin dyan kalap. Dito sa aming lugar, mga kahoy na tawag ay kalap. So ito yung ating nyog, nabalutan na ng bagin. Yan. Tanggalan natin ng bagin. Oh. Grabe ang nyog. Takloban na ng mga bagin na ito. Ayan, lumalabas na. Ayan, may saging pa rin na may bagin. So ganito lang ginagawa ko pag napadaan ako. Na ano, tinatanggalan ko na siya. Para pag sa iba naman ako dumaan na lugar, iba naman yung aking tatanggalan ng mga bagin. Ayan o. Dami pa. Ito yung kailangan maagapan dito pagka tayo ay tatanim. Yung mga damo talaga namang napakarami. Lalo pag umuulan, mabilis tumubo yung damo. Ayun pa sa baba. Punta muna natin yung ano, yung bukal. Nandito yung bukal eh. Ganda na naman saging. Mga next year, bubunga na rin itong saging na ito. Dahil matataas na rin, oh. Mga tanim pa rin tayo dito ng nyog.
So dito yung bukal. Tingnan naman yung pinagkukunan namin ng tubig ng bukal. Ito. Ayan oh. So ito yung bukal na, ayan, may balon. Natabunan siya ng baha. Kaya bumabaw. Pero malalim na po yan. Ngayon mababaw na siya. Ayan po. So dito yan, pababa, may hose yan dito. Papunta naman do sa fish pond. Siya yung aking aso. Ito yung aso kong alaga. Lumiligo siya oh. Basa na oh. Punta tayo dito sa palaisdaan. Nagtanim na rin ako dito ng gabi. Sa mga gumuguhong lupa, ito yung paraan ko para hindi siya gumuho. Kahit gabi na ganyan, tinatanim na, tinataniman. Ano, lago na ng saging. Bilis lumago talaga pagka nag-uulan. Yung malakas ang mga ulan lagi. Pag tag-araw yan, medyo mabagal siya lumaki. Yan. Ito yung usoy kung tawagin, ano. Yan, sulit muna natin. Lapit na tayo sa ating palaisdaan. So, yun naman yung kubo. Lugar na yun. Ah, may kubo yun dyan. Tapos, sa baba niyan, dito, sa may sapa, dito dumaan yung ano eh, yung uh, hose dyan sa sapa na yan, sa baba. Ano, dami ng bagin ng mga tanim. Yan, naging gubat na rin yung kabila na yun. So ito yon. Ito yung aming ano, sapa dito. Yan o. Yan yung hose. Yan po yung hose. Tapos may tubo rito. Yan ang tubo. Punta ba naman dito? Patabi dito. Sa biglang bumaba yung tubig, ano nangyari? Bumaba yung tubig. So kita naman yung isda. Yan na po ang isda oh. Dami oh. Hmm? Yan. Napakarami ng isda.
Ang dami oh. Wow. Yan, may malaki na doon. Ayun, malaki oh. Doon. Malaki. Tapos yan, yung water lettuce. So ito ang net namin na nilagay dito para hindi madagit ng ibon, lalo sa gabi. Dinadagit po ng mga ibon yung mga isda. Ngayon, dumami siya ng husto dahil walang nakaka pandagit sa kanila. Ayan oh, tignan nyo, oh, may malalaki na rin. Yun. Natin na dito. Hindi makita. Gamit natin itong ano, second hand na net. Ayan siya. Yan po. Wow, dami ng isda. Gandong pa yan. Bumaba ngayon ng tubig. Ang dami oh. Maganda tayo ng tilapia. Ito mga kasama namin oh. Oh, laki oh.
Ito.
Ibigay mo ito lang. Yan oh. Pakita mo yung huli natin. Oh, laki oh. Maraming ano. Lettuce.
Ano ba siguro sa lusong yan? Hindi kaya.
Okay, dami yan. Mamatay yan.
Ano yan? Maluwag ang lugar. Hindi naman mga ano, mabububog na.
Hindi mo laki, hindi mo laki. Yan, malaki na pero lalaki ko na yun ah. Lalaki. Yung pula mo to.
Meron doon? Buka?
Ay, hindi, dito mag-iwan natin.
Ah, magluha.
Ito, ito.
Ano sinabi niya?
Ah, babawas ko rin. Oo. Kaya yan. Sabi oh.
Ito, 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 ito. Yan, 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 ito. Ah. Ah, oo,
Laki ito, lalaki. Lalaki.
Ang dinudok na ano eh. Dumi.
Ano na ba? Pupunta ito kumain.
Dami, dumi.
Hindi na sila ko. Hindi ba, hindi ba? Sige. Hindi ba, ba?
Ayan pala yung
Oh, tingnan mo na. Wala na, okay na.
Hindi niya malaki.
Ha?
Ito.
Ay, di, di pa yung malaki. Wala pa yung... Matagilid na. Pwede ko, pwede ko. Pwede ba? Eh. Ma, apat na piraso sa kilo? Ha?
Ilang tubig?
At tayo na dakutin niya na.
Katama mo to.
Natalo. Oh, oh, oh. Nataka, dito lagi. Nakita mo yan.
Wala tayong mga ito.
Lima na Lima.
Lima?
Yung pagkita dito.
Ito.
Hmm.
Hindi na makalakoy.
Kailangan ko na yun. Ah, yan. Ano subo kaya? Ano na yan?
Dagdagan ko ito, ito yung aso to.
Hindi yan. Hindi lang ba?
Hindi. Yan ko, hindi ko hindi na.
Ay, ito yung Ito.
Ayan, yan. Ha? No, hindi. Yo, yo, okay.
Isa kayo doon?
Ito na kayo.
Dito na yan.
Ay, iwan dito.
Dito na yan, oo.
Diba? Ganyan lang, di ba?
Hmm, lima.
Kami lang, sampu.
Hmm.
Ganyan, tatlo. Ano?
Two, four, five, eleven.
Ito, ito, hindi kita eh.
Di ba? Marami yata yan eh.
Hindi, loko ito.
Ano? Ano yan? Ba't mamamatay yan?
Buta.
Ito pa rin ito.
Hindi marami yan, mamamatay yan.
Wala, hindi na bilang.
Kaya ko nga.
Ay, ay, punta mo.
Lalagay ko yung iwanan para may timba madala.
Oo, ito. Sampu. Ito.
Oh, ito man, ito man, ito man.
Hindi na niya.
Hindi mo bilang.
Mamaya bilang doon.
Mag-abot tong
Buhos lang mga buhos. Tama.
Nasa pa yun.
lahat yan.
Manayip na ka naman.
Ang dami. Dami ito.
Ano, natirik no? Dali mo na.
Dami mo.
Natirik. Dali, dali, dali mo. Wala. Video mo tuloy mo timba. Video mo timba niya. Video, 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 video. Yan, pakita mo, bukas mo lang tapos. Kaso. Okay, pag lagi ko mo.
Kami, kasi mo natin eh. Ito ay sa ano.
Ay, ito pa, ganito.
Kaitan, lagyan pa siya.
Ganito nyo, kasi baka yan.
Hindi, malaki pa.
Wala ko yung ginawa kayo daan mo ngayon.
Ay, puta niya. Ang dami niya, kung di matayo.
Sabi, dagdag lang na
Eh, nasaan yung dagdag? Dagdag natin yung dagdag.
Ano na, pag hindi na kumain. Sabi ka, papapasok ng tubig at tumaas taas yun.
Wait na ito. Wait na.
Hmm, mas mas talaga yan.
Ganyan, hindi na masyadong. Sa dami. Okay na.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!